Sa puso ng isang malawak na syudad, kung saan ang mga matataas na gusali ay bumubuga ng mga anino sa masalimuot na kalsada. Umiiral ang isang malinaw na agwat na nakatanim sa mismong kaluluwa ng lungsod ng Dabaw. Sa isang banda, matayog na mga tore ng karangyaan kung saan naninirahan ang mga mayayaman. Samantala, sa kabilang panig ng di nakikitang linya na itinadhana ng pagkakaiba sa ekonomiya, mga taong naninirahan sa nakalimutang realidad. Sa isang lungsod na sagana sa modernisasyon, subalit salungat sa tradisyon, may isang batang Badjao na nagngangalang Sang na nagpupursige sa pag-aaral. Ang kanyang balat na tinatakpan ng sikat ng araw at buhok na parang naglalakbay sa mga alon ay tila hindi nababagay sa materyal na mundo sa paligid. Si Sang na may mga mata na may refleksyon ng kanilang kaharian ay dumaan sa matindi at masalimuot na realidad na pagpasasanganib sa urbanong lugar. Isang araw, habang si Sang ay naglalakad sa bangketa ng Dabaw, di naiwasan ng mga tao na tumingin ng masama sa kanya na tila bang siya ay napakadumi at walang karapatang mabuhay. Tinaboy siya ng parang isang palaboy.
Bumalik ka kung saan ka nanggaling.
Umuwi si Sang na may luha sa kanyang mga mata at humiga sa kandungan ng kanyang ina.
Ina, bakit ganito ang turing ng mga tao sa atin? May mali ba tayong nagawa?
Huwag mo nang isipin yan, aking anak. Matulog ka na ng mahimbing.
Ina, maaari mo bang ikwento muli sa akin ang ating pinanggalingan?
Noong unang panahon, ang mga Badjao ay dating mga mandaragat at mga mandirigma mula sa mahiwagang kaharian ng Panyupayana. Ito ay pinalilibutan ng tubig at walang sinumang modernong mundo ang nakakaalam tungkol sa lugar na ito. Ito ay sagana sa yaman at mga ginto na kung saan-saan mo na lamang makikita. Lahat ay mayroong ginto na tila ba normal lamang ito na bagay. Pinamumunuan ng isang magaling at mapagbigay na hari na nakakatanggap ng maraming papuri. Ngunit, isang araw, isang malagim na pangyayari ang naganap. Walang nagawa ang mga Badjao kundi lisanin ang kanilang kaharian at pumunta sa ibang lugar na malayo sa kanilang kaharian.
Itatak mo sa iyong puso na ikaw ay isang Badjao, isang malakas na taong kayang gawing posible ang imposible.
Ang mga positibong salita na binitawan ng kanyang ina ay talaga namang tumatak sa kanyang isipan. Ngunit sa kabila nito, hindi maipagkakailang ang mga Badjao ay nabaliwala sa lipunan. Ang kanilang buhay ay nababalot ng diskriminasyon at si Sang, gaya ng kanyang mga kababayan, ay madalas na itinuturing na wala ng silbi kundi maging taong nagmamakaawa sa kalsada. Isang araw, nagkaroon ng bagong kaklase si Sang. Isa rin itong Badjao na kagaya niya. Naging masaya siya sa kaisipang magkakaroon siya ng bagong kaibigan.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Poloy. Ikinagagalak ko kayong makilala.
Nilibot niya ang kanyang paningin at nakita ang pandidiri sa mga mukha ng kanyang mga kaklase maliban kay Sang. Nagtagpo ang kanilang mga mata at sila'y napangiti sa isa't isa. Nakita ng kanilang guro ang interaksyon ng dalawa, kaya pinagtabi niya ito sa mga upuan.
Hi! Puloy ang iyong pangalan, hindi ba? Ako nga pala si Sang.
At dito na nagsimula ang kanilang malalim na pagkakaibigan. Lumipas ang mga buwan. Masayang naglalaro ang dalawa sa palaruan. Nang mapagod sila, nagdesisyon silang magpahinga sa ilalim ng puno. Sa sandaling iyon, habang nakatitig sa langit, biglang naging seryoso ang mukha ni Puloy.
Sang, narinig mo na ba ang kwento tungkol sa ating pinanggalingan? Ah, yun bang tungkol sa Panyupayana? Ilang ulit ko na ring narinig mula kay inay ang tungkol dyan. Pero hanggang ngayon ay hindi ko pa rin alam kung paniniwalaan ko ba talaga ang mga iyon. Bakit mo natanong? Kung sakaling totoo ang lahat ng iyon at mabigyan ka ng pagkakataong makapunta doon, papayag ka ba? Oo naman, kung maaari ay gusto kong doon na lang manirahan o di kaya ay magpabalik-balik mula dito at doon. Paano kung sabihin ko na alam ko ang daan papunta sa Panyupayana? Sasama ka ba?
Tila lumiwanag ang mukha ni Sang at walang hesitasyon siyang tumango. Matapos ito'y nabalot sila ng liwanag, kaya napapikit na lang si Sang. Sa kanyang pagmulat ay kuminang ang kanyang mga mata, sapagkat natagpuan niya ang kanyang sarili sa lugar na matagal nang kinuwento ng kanyang ina. Masayang nilibot ng dalawa ang Panyupanya, at sa paglibot nila'y maraming napulot na mahahalagang mga kaalaman at aral si Sang.
Ngunit nang malibot na nila ang lahat ng sulok ng kaharian, ngumiti si Puloy. Ngunit sa likod ng ngiting iyon ay may nakatagong kalungkutan, bagay na napansin ni Sang.
Sang, masaya akong nakasama kita. Hinding-hindi kita makakalimutan. Ha? Anong ibig mong sabihin? Puloy?
At katulad ng pagpunta nila sa Panyupayana, biglang nabalot ng liwanag ang paligid at unti-unting naglaho sa paningin ni Sang ang lahat. Lumuluhang napabangon si Sang. Tumingin siya sa kanyang kamay at nakita ang porselas. Napahikbi na lamang siya dahil alam niyang hindi na sila magkikita pang muli ni Puloy. Bumalik sa dati ang lahat at walang ni isa sa paaralan ang nakakilala kay Puloy. Gayunpaman, nagkaroon ng matibay na loob si Sang sa kabila ng mga pang-uuyam at pagmamaliit. Nagtataglay siya ng mga alaala ng kanyang mga ninuno, mga kwento ng malawak na karagatan na dating kinukumutan ng kanilang tahanan. Sa gitna ng pang-araw-araw na pakikibaka ni Sang laban sa diskriminasyon, naging ilaw siya para sa kanyang mga kababayan. Ang aral moral ay naglalakbay sa mga alon ng paglalakbay ni Sang. Na sa kabila ng kaguluhan ng lungsod, ang pagtanggap sa pagkakaiba-iba ay nagtataglay ng lakas. Sa pagsusuri ng mayaman at makulay na kultura, itinatayo natin ang mga tulay kaysa sa mga pader. Ang matibay na pananampalataya ni Sang ay nagpapaalala sa lungsod na ang tunay na progreso ay hindi sa pagwawala ng nakaraan, kundi sa pagsasaya at pagkakaiba-iba. At ito ang kwento ni Sang, ang Badjao sa Dabaw.